<clears throat> Hello mga kapatid, magandang <clears throat> uh, tanghali po. Quick live lang po tayo, no? Na exorcism update lang po tayo. Sa araw na ito, may madre po na ine-exorcise natin. Grabe, yung pumasok sa kanya ay si Satanas. No? Madre na po ito for how many years. At nakita natin sa kanyang history. Pero tinitingnan pa natin ng buo yung history niya dahil partial pa po ito, dahil bawat kaso ay ano mga kapatid, unique. At lagi tayong natututo sa bawat kaso mga kapatid. Si Satanas at yung kampo ni Satanas, <clears throat> uh, thousand of demons daw sila na pumasok sa isang madring ito. At ngayon, binibigyan natin siya ng solemn exorcism. At dahil si Satanas, yung major uh, master uh, ano ni Satanas mga kapatid, yung kanyang specialization is hatred. No? So, yung isi-share ko ngayon sa live natin mamaya about the uh, diabolic obsession. Diabolic obsession na iharas, iharas tayo from time to time mga kapatid. At uh, pag-usapan natin ito dahil mostly sa atin, ito po yung uh, experience ko mostly, pati ako, iharas tayo ng demonyo sa pamamagitan ng obsession. Okay? At itong madreng ito, uh, hindi po ito taga Bohol, no? Taga Luzon po ito. No? Taga Luzon. At grabe yung mga verbal abuse niya. Kaya nga, grabe yung negative thoughts niya. So, binigay natin ang counseling, no? Dalawa yung ina-exercise natin sa sa araw na ito. Sa umaga. So, mamaya meron na naman. <clears throat> Meron nag-react ngayon sa ibang, ano, sa ibang kwarto. So, hindi pa tayo nagsimula sa pag-deliverance at diagnostic prayer, may nag-react na. At grabe yung bullying sa kanya. So, bata pa siya, itong madreng ito. Mm. So, isa din ang mga doorway nito, laging nag-aaway yung mga magulang niya.
No, yung tatay niya ay hahawak ng itak, kutsilyo, para panakot lang, para paniwalaan siya. So dito nag ano nakita natin yung doorway ng madring ito. Grabe verbal abuse, grabe yung mga traumas niya. At nandito po, at nakakita din siya sa kanyang uncle na namatay, muntik nang maputol ang ulo. Nakita niyo yung katawan ng kanyang uncle na namatay at naputol, ah, malapit na maputol yung ulo. So yun, isa sa mga traumatic experience niya. <clears throat> Talaga yung meron ding kaaway yung tatay niya, pumunta sa bahay. At ito yung his- history niya mga kapatid. So makikita natin yung simula nito is traumatic experience, yung laging pag-aaway ng mga magulang. Traumatic po yun ha. Mag-aaway yung mga magulang sa harap ng mga anak. Uh, ito po, very traumatic sa kanya. eight years old pa siya, uh, to ten years old. Meron ding sexual abuse. So, may mga lalaki na hihipo sa kanya, pinasok siya while naliligo, ganun, no? So, meron din siyang traumatic abuse. And then, <clears throat> sinabihan siya na hindi siya anak ng kanyang tatay. So, so unwanted baby siya, no? So, meron siyang grabe. Grabe yung obsession niya mga kapatid. Uh, sinasamahan ko pa siya hanggang ngayon, no? And then, ma-feel na open na yung psychic ability niya dahil lagi din silang, ano, lumalapit ng mga albularyo. Hmm. Nung bata pa sila, uh, panay lapit sa mga albularyo. At na-open na yung senses niya. <laughs> At uh, dito po, nag-exercise tayo dito, no? Ito yung exorcism room natin. Dito tayo nag-exercise, grabe yung reaction ng madre. No, sumigaw, grabe yung sigaw. At grabe sabi niya, no, Darwin, you are idiot. No, hindi mo ako mapalayas. No, matagal na kami sa kanyang katawan. Yun ang mga revelation ng mga demonyo. At patuloy pa natin siyang sinasamahan ngayon. At nirecommend po natin sa, ano, nirecommend natin siya sa counseling sa kasama natin doktor, sila Doctor Halad. So two weeks po siya mag-processing sa kanyang sarili. And then bibigyan, binibigyan din natin siya ng uh, advices, maraming mga advices, no?
At makarelate talaga ako sa kanya dahil uh, yan ah, uh, maka, ano, ma, maka, maintindihan natin siya dahil sa mga binabasa natin ng mga libro, no? Maka, malaking tulong po ito. Ito yung i-homily ko mamaya about the demonic diabolic obsession, further characteristics of intersection. So, base tayo ni Father Amorth and Father Bamonte, mga known exorcist po ito, seasoned exorcist na una po ito sa akin. At kailangan po ako magbasa lagi sa kanilang mga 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 aklat sa pakay na lalawak yung kaalaman natin. Okay? At sana po, no, uh, anong dapat gawin niya? Dapat i-fight na niya yung demonyo sa kanyang isipan. Dapat i-fight na niya yung harassment ng demonyo dahil si Satan is uh, hatred po. Uh, hindi naman masamang magalit, pero kung hindi naman kasalanan yon. Ang kasalanan kung it will lead you to hatred. No? Uh, sabi ni San Pablo, kung magalit ka, huwag kang magpakas, huwag kang mag, uh, dapat hindi ka magkasala. No? Efeso chapter four verse twenty-six. No? Kailan ba maging kasalanan yung uh, pagkagalit, pagkapuot? Kung it will lead you to negative thoughts, hatred, lagi mo nang iniisip yung mga taong nakasakit sa'yo doon. Oh, maka, ano na yung demonyo. Ample place na po yun, fertile ground na po yun sa ating kaaway. Okay? So, yan lang po muna ha, yung uh, i-share ko, isang madre, sinapian ni Satanas. Dahil po yun sa kanyang negative verbal abuse, laging pinaulit-ulit, it lead her to demonic obsession and demonic oppression po. Pero, <clears throat> salamat sa Diyos dahil meron tayong mga processing dito para matulungan siya. No? At yan lang muna yung balita ko sa inyo, ha. Bago lang ako natapos kumain po. Fighty Maria, the tax of the, the humble heart po. God bless.